Hello po mga kalaki, magandang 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 araw po sa ating lahat. Hapon na po, alas dos na po mga kalaki, at ito na po ngayong September nine, ang mga four-digit lucky numbers po. Kunin mo na, ilista mo na mga kalaki. Pag may nakalimutan ako, sabihin niyo ha, para mabigyan ko. Okay, umpisahan po natin sa India, five six zero three, Philippines, two one nine four, Thailand, one one three eight, Taiwan, two five six two, Malaysia, three nine zero four, ano to, Dubai, two one five five, Texas, eight three seven seven, China, two six zero one, Singapore, seven one four five, Hong Kong, eight two six three, Sweden, five eight three zero, Korea, nine nine three six, Germany, one two eight four, Italy, six three eight one, Japan, five one two six, Saudi, four three nine five, Las Vegas, five seven six two, Israel, one three eight four, Greece, two three nine zero, Canada, four eight six nine, Mexico, two three one one, New Zealand, six eight five four. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga four-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo, hatayaan niyo po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki, pwede po. At claim it po ngayon po, hapon na to, mananalo tayo. Okay? Good luck! Kung may nakalimutan ako, alam niyo na, sabihin niyo po at pag-aaralan ko. Good luck!